I had breast cancer, and my tumor was actually this big, five centimeters by seven, on my left breast. And they took out the tumor and left the, and I don't, we did it in the States, in New York Presbyterian. And they put something in, I don't even know what it is. I asked my doctor, he told me tissue, but it's not silicone, it's something much harder. I also had stage three breast cancer, so they removed my lymph nodes, three lymph nodes. So that's why my armpit is a bit deep on this side.
Sa tuwing maririnig natin ang pangalang Vicki Belo, agad pumapasok sa isip ang mundo ng kagandahan, mga klinik na puno ng moderno at makabagong machines, mga celebrity transformations at isang babaeng sa tuwing nakikita ay parang walang kupas. Laging maganda, laging maayos, laging may kumpiyansa. At dahil dito, maraming Pilipino ang iniisip na si Doktora Vicki Belo ay isang imaheng halos perpekto, walang kapintasan, walang kahinaan, at tila walang anumang mabigat na problema ang maaaring pumigil sa kanya. Pero ang hindi nakikita ng karamihan ay ang katotohanang ang mga taong nakikita nating pinakamalakas ang loob ay madalas silang may dalang bigat na hindi nila basta-basta binubuksan sa mundo.
Nyo alam, kaya ako pumasok sa beauty business dahil I'm also a victim of bullying. I was very fat and I was adopted. So, ampon po ako ng mga Belo. Kung yung mga kids, tinutukso ko ako na, bakit ka pinamigay dahil pangit ka?
At si Doktora Vicki Belo, sa kabila ng tagumpay, kasikatan at imahe ng kagandahan, ay isa ring taong may sugat, kwento at laban na hindi madaling pagdaanan. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Ipinanganak noong Enero twenty-five, nineteen fifty-six, hindi naging madali ang unang mga taon ng kanyang buhay. Inampun siya ng pamilya Belo at bagamat minahal siya, hindi naiwasan ang mga panunukso ng mundo. Bata pa lang siya, naririnig na niya ang mga salitang adopted, hindi tunay, iba. At bilang isang batang may labis na timbang, lalo pang sumisikip ang mundo para sa kanya. Naranasan niya ang pangungutya, ang panglalait, ang pakiramdam na hindi siya sapat. At sa murang edad, dahan-dahang nabuo ang isang sugat na magtutulak sa kanya para unawain kung bakit sobrang halaga ng itsura sa kumpiyansa ng isang tao. Hindi niya hinayaang lamunin siya ng insecurities. Sa halip, nabuo sa loob niya ang katanungan. Paano nga ba nagbabago ang buhay ng isang tao kapag nagbabago ang tingin niya sa sarili? Mula roon, unti-unting nagkahugis ang pangarap, hindi lang para sa sarili niyang kagandahan, kundi para makatulong sa iba. Kaya nag-aral siya ng psychology sa U P, nagmedisina sa U S T, at nagtungo pa sa Thailand para matuto ng dermatology. Doon niya unang nakita ang mga teknolohiyang halos wala pa sa Pilipinas.
Laser treatments, minor surgeries, liposuction. Hindi pa siya nakontento. Nag-training pa siya sa Amerika sa iba't ibang renowned institutions para mas lumawak pa ang kanyang kaalaman. Pagbalik niya sa Pilipinas, simple lang ang pangarap: magbigay ng world-class aesthetic care sa mga Pilipino. Kaya noong nineteen ninety, binuksan niya ang una niyang clinic sa Makati. Maliit lang ito, walang engrandeng kagamitan, pero kumikintab sa pangarap. At mula ron, unti-unting lumago ang Belo Medical Group hanggang maging isa sa pinakarespetadong pangalan sa industriya. Habang lumalawak ang kaniyang negosyo, lalo ring lumaki ang pressure sa kanya. Hindi lang siya basta doktor, siya rin ang pinakanakikitang mukha ng kagandahan sa bansa. Sa mata ng tao, dapat perpekto siya. Dapat laging maganda. Dapat walang bakas ng pagod, edad o sakit. Sa bawat araw, parang lagi siyang nasa spotlight ng isang mundong walang patawad sa anumang imperpeksyon. Kaya noong kumalat ang ilang larawan kamakailan, kung saan napansin ng mga tao na hindi pantay ang kaniyang dibdib, mabilis siyang naging usap-usapan. May nagsasabing pangit ang procedure. May nagsasabing nagkamali siya. May nagsasabing baka bagong operasyon iyon. Pero ang katotohanan ay mas malalim, mas masakit at mas totoo. Hindi iyon dahil sa cosmetic enhancement. Hindi iyon dahil sa pagkakamali ng procedure. Ito ay dahil sa breast cancer na tahimik niyang nilabanan. Tinanggal ng mga doktor ang tumor sa kaliwang bahagi ng kanyang dibdib kasama ang tatlong lymph nodes. Ang tissue na ipinuno upang mapalit sa natanggal ay hindi silicone o aesthetic material. Ito ay medical tissue na mas matigas, mas mabigat, at hindi kayang gayahin ang natural na lambot ng katawan. Kaya hindi pantay, kaya hindi perpekto, at para sa isang babaeng buong buhay ay ginugol sa pagpapaganda at pagpapanatili ng kumpiyansa ng ibang tao, napakabigat noon. Hindi lang sakit ng operasyon. Ito ay sakit ng katotohanang maaari nang magbago ang pagtingin ng mundo sa kanya. Ito ay higit pa sa pisikal na pagbabago. Ito ay emosyonal na sugat. Pero kung akala natin iyon na ang pinakamabigat na pinagdaanan niya, mas malalim pa pala ang sugat na ito. Matagal nang sinusubok si Vicki Belo, hindi lang sa sakit kundi pati sa pag-ibig. Noong two thousand five, nagsimula ang relasyon nila ng mas batang si Doctor Hayden Kho. Tama man o mali sa paningin ng tao, pinili nilang lumaban para sa isa't isa. Ngunit dumating ang two thousand nine, ang panahon kung saan ginulantang ang buong bansa. Lumabas ang isang skandalong video ni Hayden. Mula sa kritisismo, kahihiyan at matinding pag-atake ng publiko, bumulusok si Hayden sa pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay. Umabot siya sa puntong sinubukan niyang tapusin ang sarili niyang buhay. Nakoma ng tatlong araw.
Bumaba ang brain activity. At sa gitna ng lahat, nandoon si Doctor Belo, umiiyak, nanghihina, pero nagmamahal pa rin. Pinili niyang manatili kahit masakit. Pinili niyang intindihin. Pinili niyang makita ang pinanggagalingan ni Hayden, ang trauma nito noong bata pa siya. At kahit ilang beses silang naghiwalay, nagbalikan, nag-engage, nagbago ng isip, nanatiling buo ang koneksyon nila. Hanggang dumating ang two thousand fifteen, nang isilang ang pinakamahalagang biyaya nila, si Scarlet Snow, at ayon kay Vicki, doon siya nakahanap ng bagong meaning sa buhay. Hindi na para sa negosyo, hindi na para sa image, kundi para sa pagiging ina. Noong two thousand seventeen, nagpakasal sila sa Paris at doon nagsimula ang panibagong yugto. Mula noon, mas naging malinaw sa kanya ang tunay na halaga ng buhay. Hindi na perpektong mukha o perpektong katawan, hindi na flawless na balat, hindi na perpektong reputasyon. Mas mahalaga ang kalusugan, mas mahalaga ang katahimikan, mas mahalaga ang pamilya. At kahit maraming kritiko pa rin, hindi na ganon kabigat ang dating sa kanya. Hindi niya tinatago ang operasyon. Hindi niya tinatago ang hindi pantay na dibdib. Hindi niya tinatago ang sakit dahil para sa kanya, mas may mabuting maidudulot kung magiging tapat siya. Baka may isang taong dumaraan sa parehong sakit, parehong takot at parehong pag-aalinlangan. Baka ang kwento niya ang magliligtas sa iba. Ngayon, aktibo siya sa social media. Nagbabahagi ng tips, ng kwento, ng simpleng araw kasama ang pamilya. At sa bawat post makikita mo ang isang babaeng hindi natakot sa edad, hindi natakot sa opinyon ng tao, hindi natakot sa imperpeksyon. Sa halip, mas totoo, mas grounded, mas may lalim. At doon mo marirealize, si Doktora Vicki Belo na ilang dekada nating kinilala bilang simbolo ng kagandahan ay higit pa sa kutis, ganda o aesthetic. Isa siyang mabuting halimbawa ng tapang, pagbangon, paghilom at pag-ibig. Kung susumahin mo ang buhay niya, mula sa batang laging nilalait, hanggang sa babaeng humarap sa sakit, iskandalo at kritisismo, ang kwento niya ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay kwento ng pagpili. Pagpili ng pag-asa kahit ilang beses ka nang nasaktan. Pagpili ng pagmamahal kahit nakaraan mong masakit. Pagpili ng tapang kahit natatakot ka. At pagpili ng buhay kahit muntik ka nang sumuko. At ngayon gusto kitang tanungin, kung ikaw may mabigat kang pinagdaanan, ano ang nagpapalakas sa'yo? Ano ang bumabangon sa'yo sa mga araw na pakiramdam mo ay hindi ka sapat? Ilagay mo sa comments. Gusto kong mabasa. Gusto kong marinig ang boses mo. Gusto kong malaman ang kwento mo. Dahil baka, tulad ni Doktora Belo, inspirasyon ka rin at hindi mo lang alam.